Ayun po, magbabaka sakali po ulit tayo sa ating upo. Oh. Talaga namang hanggang sa huli ay ano po. Tayo ay ibig sabihin ay binigyan ng maraming bunga. Oh, yan. Aba, ay ari pala ay. Diretso ano na rin po update. Ari pala ang kasunod ko ng malilinis. Oh. Yan. Ang kapal na rin po ng damo. Ara naman kabilang side, malinis na po yan. Ito naman. Oh, isa-isa. Kung alin po yung mas mauna. Ah, mas dami maisip, yun po ang ating inuuna. Oh. Yan. Yan na pala ang kasunod. Di na naman tayo sa ating upuhan. Yo ba, tikling yun ah. Nahabol ang ating aso. Kakaingay na naman doon. Ako nininervyos na pagkaabagi ganyan ay. Ano yun? Inuupakan noon. Upakan ni Chuchu doon. Ay, aso. Yun, oh, tinataboy. May aso po pala. Binaboundaryhan po nila yan ay. Hanggang dyan lang po yung sa atin. Ito, itong in-spray na ito. Oh. Tinaboy na nila dun. Oh, tamo, huminto na sila. Oh. Talaga ho napaka-territorial ng aso. Eh, no? <laughs> Binaboundaryhan nila. Tama po naman. Kumbaga, kanilang hinahabol. Gawa na ito yung boundary natin ay. Magaling. Yan, diretso na po tayo din sa upo. Akala ko kung ano yun ay. Ay, meron pa rin nga. Oh, kahit kilo ah, oh. Hindi sabi nga ng aking dalahan ay. Abay, maliit din naman utoy ang presyo. Abay, ikaw po. Ay, ako pa. Oh. Ang dami na sibol, ang liliit na. Naay po. Oh. Palit ay palit na. Yun pa, oh. Wala ilang piraso ah. Yan. Tuloy ano po, hanggang sa huli nga. Hanggang sa huli ang ating pagsasama.
Ay, yung iba naman parang tinamaan na ng ano. Oh. Ang dami ay. Ari kaya isang ari, maigi-igi ba ari? Pwede pa ata ari ah. Bahala na, pag tinawad ay libre na. Kaysa sa mabaldalaan ng ano, nakakaawa din naman ay. Minsan baldang-balda na yung mga bunga ng upo ay. Oh. Eh. Parang tatatlong piraso po aray. Maigi-iging aray. Tatlo. Ayos na po aray. Ay, dulas. Yun ay kaya bumagsak na po aray. Hindi ko pa rin naayos ay ah. Mga anong araw na. Ay, maliit pa, gagabis bulbat. Doon po naman tayo. Balik tayo doon at tayo na may harvest ng ano po, pechay. Ayan po, susubok po tayo humarbest dito ng pechay. Sa tatlong plat na ari. Bahala na po kung makakailang ano yan, magaganda rin. Oh. Hindi ari kagaya nung nakaraan. Oh. Tingnan po natin kung makakailang plastic ba, kung makakailang bundle. Harvest po ulay. Oh.
Ito po yung may sangat sa gitna ng sibuyas. Yan, kung mapansin nyo. Oh. Eh, reject na rin. Dami natin pakain sa baboy. Sawa uli. Kaya po naman siguro ng ano, isang bundle. Bale yan po ay isa't kalahati na nakuhaan. Isa't kalahati. Maganda-ganda rin ay. Ilan na? Siyam. Ay, napunit pa. Wala stick naman.
Isa't kalahating bundle. Yan po yung ating pitchay. Isa't kalahati na po ang nakuhaan. Ayos din. Yan lang po naman ang order. Ay, upo ating iraramay na. Buti po kahit kakaunti, kahit pa isa-isang bundle, abot tayo sa magandang presyo po. Maganda na po yun. Ito yung nagkikinsi 10 lang eh. Ay, yung 50 po ay talagang Panama na. Pag ako po ang titingin. Ano, lutong. Pupunit. Nasaan na? Yan po nung may palabis. Yan, isang bundle na. Kunti pa. Oo. Ayos na po. Ayun po. Salamat po sa inyong pagsama na po. Upo at saka po ang ating harvest po ngayon. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.